JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JMFyang, magpipictorial sa Bench.
What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update.
Touchdown na nga itong sina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang sa Siquijor upang magpictorial ng Bench. Pinagkaguluhan naman agad-agad itong sina JM Ibarra at Fyang Smith sa kanilang pagdating sa Siquijor. At talaga namang excited ang lahat na magkaroon ng picture kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JMFyang.
Luggage, luggage.
Hi, Fyang!
Luggage, luggage.
Hi, Fyang!
Love you too!
Ma'am Nicole! Pati Fyang! Fyang! Fyang!
Fyangi! Hi, JM!
Pakita ko! Hi, Fyang! Uy, gwapo! Ni Jay, ni ano, ni Fyang! Fyang!
Hi, Fyang!
Ma'am Nicole! Gwapo ni JM! Pakita ko po!
Uy, gwapo! Sa ano
Abangan ang mga latest update dito kina JM Ibarra at Fyang Smith.
Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!